Loob ng aras. Kung yung singsing ay paalala ng tapat na pagmamahalan habang buhay, ang aras ay simbolo ng kabuhayan, no, na pangungunahan ng kalalakihan, yung mga lalaki, sila ang naghahanap buhay para sa kanilang asawa at para sa kanilang pamilya. Kaya ipagkakaloob ito ng mga kalalakihan sa mga kababaihan. Sasabayan po ninyo ako ng mga kalalakihan. Sabihin ang pangalan ng inyong asawa.
Mary Jane,
Kailan may di kita pababayaan,
kailan may di kita pababayaan,
inilalaga ko sa iyo
nilalaga ko sa iyo itong mga aras
itong mga aras na tanda ng aking pagpapahalaga
na tanda ng aking pagpapahalaga at pagkalinga sa kapakanan mo at ng ating mga anak.
at pagkalinga sa kapakanan mo at ng ating mga anak. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak,
Amen. Ilagay po ninyo yung aras sa kamay ng inyong may bahay at ilalagay niyo sa kamay nila, sa ilalim ng kamay nila ang kamay ninyo. Sasapuin ninyo sa ilalim. Sasagot ang mga kababaihan, pangalan ng inyong asawa.
Mark.
Tinatanggap ko At nangangako ako, magiging iyong katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maaari na pong ibalik yung aras sa inyong harapan. Po dyan. Maraming salamat. Basbasan mo, kupkupin ang iyong mga lingkod. Pagkalooban mo sila ng sapat na kabuhayang sinasagisag ng mga aras na ito sa ipagkakamit ng buhay na walang hanggan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin mapagmahal, basbasan mo't lingapin ang iyong mga lingkod. Pagitapatin mo silang magsusuot ng mga singsing na ito, ay maging kawangis mo sa iyong wagas na pag-ibig at walang maliw na katapatan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Opo, Father.
Louie, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Criselda na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
Nakahanda ba kayong gumanap sa inyong pananagutan sa simbahan at sa bayan na umaasang aarugain ang mga supling na ipinagkaloob ng Poong Maykapal upang palakihin bilang mabubuting mamamayang Kristiyano?
Opo, Father.
Opo, Father.
Criselda, kailanman hindi kita pagtataksilan. Isuot mo at pagkaingatan ang singsing na ito na siyang takda ng aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Louie, kailanman hindi kita pagtataksilan, isuot mo at pakaingatan ang singsing na ito na siyang tanda ng aking pag-ibig at katapatan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Yung inyong bouquet at maghawak kamay kayo. At ipapahayag ninyo ang mithiing magtipan sa banal na sakramento ng kasal.
Maganda din sa pwesto ng Yoli. Ito.
Ngayon, ipapahayag ninyo ang inyong mithiing magtipan, pinangako sa isa't isa. Palakpakan po natin ang bawat isa. Ngayon, may isa kasing tumuka na eh. Ulit ha. My dear husbands, you may now kiss your wife. Palakpakan po natin muli ang mga bagong kasal.
Ang magkakaroon. So, bilang panimula, tinatawagan ko po si Father Mark upang bigyan ng panalangin. So, pagkatapos manalangin, magpapapicture po tayo. And then, isa-isa na po tayong magkakain. Ano po?
Sige, pagkatapos po ng panalangin ay tayo ay sasalo-salo. Tayo na po tayo at tayo ay magpasalamat sa biyaya ng pagkain ngayong araw na ito. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Panginoon, nagpapasalamat kami sa biyaya ng iyong pag-ibig, sa biyaya ng pagmamahalan ng mga mag-asawa na ngayon ay tumanggap ng sakramento ng kasal. Sa biyaya ng mga tao na naging dahilan upang maging mabiyaya rin ang araw na ito, masaya, punong-puno ng kagalakan. Sa biyaya ng mga tao na naghanda ng pagkain para aming pagsaluhan. Lahat ng ito'y aming ipinagpapasalamat sa iyo at alam namin patuloy kang kumikilos sa aming buhay at hindi mo kami pinababayaan. Kaya basbasan mo rin ang mga tao na naghanda ng pagkain, nagtulong-tulong para sa okasyon na ito. At kami nawa ay lagi mong pagpalain ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.